Alden Richards binigyan ng house at lot si Kathryn Bernardo, Kathryn masayang masaya. Kamakailan nga ay napabalita sa social media ang tunay na relasyon daw umano ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Naging mainit na usap-usapan sa social media ang mga balitang ito, at ngayon nga lamang may sumabog na namang balita tungkol sa pagbibigay niya ng isang house and lot kay Kathryn Bernardo. Ito ay isa ring kilalang aktres na sinasabing bago nitong karelasyon. Nagsimula ang lahat ng ipalabas ang isang special event kung saan parehong present sina Alden at Kathryn. Maraming netizens ang napansin ang tila espesyal na ugnayan ng dalawa. Isang linggo matapos ang event, kumalat ang balita na si Alden ay nagbigay ng isang engrandeng house and lot kay Kathryn bilang regalo. Ayon sa mga ulat, ang property ay matatagpuan sa isang eksklusibong subdivision at may modernong design. Maraming fans ang nagtatanong kung may romantic na koneksyon ang dalawa, ngunit nanatiling tahimik sina Alden at Kathryn tungkol sa isyu. Ilang netizens ang nagsabing ang regalo ay isang simpleng pagpapakita ng pagpapahalaga at pagkakaibigan, at walang anumang malalim na intensyon. Subalit, patuloy ang mga espekulasyon, at naging laman ng mga balita at social media ang isyong ito. Sa ngayon ini-enjoy ni Kathryn ang bagong property, at pinasalamatan niya si Alden sa kanyang kabaitan at lalo na sa pinakikita nitong effort sa kanya. Samot-saring mga komento ang natatanggap ng dalawa matapos makita ng madla sa Instagram post ang regalong ito. Marami pa rin ang nag-aabang sa mga susunod na mangyayari at kung paano nila bibigyang linaw ang usap-usapan na ito.